Hi guys! Welcome to my channel! <laughs> Nandito kami ngayon sa Eveready. Galing kami sa...
Ministry of
Ang ginawa niyo doon?
Nagreklamo.
For...
Nagreklamo sa mga employer ng walang
Hindi kasi kami uh, gustong bayaran. So yun lang yung hinihintay namin, yung aming settlement para makauwi sa Pinas.
Bakit gusto mong umuwi sa Pilipinas?
Pagod na, day. Tagal ko na rito.
Ilang taon ka na dito?
Almost twelve years.
So sa almost twelve years, anong napundar mo, Day?
Maliit na bahay at saka marami resibo. <laughs>
How about you, Melissa? Ilang taon ka na dito sa Oman?
going nine years pa lang.
So bakit gusto mo nang umuwi?
Kasi gusto ko nang makasama mama ko.
Ako din, mga anak ko, gusto ko na rin magsama.
Mama ko.
Biruin nyo.
Tsaka na-miss ko na yung Philippines.
Yes, biruin nyo naman.
Ganon din naman, walang nangyayari dito.
Anong napundar mo, Melissa, within nine years?
Napundar ko, napagtapos ko yung pamangkin ko. Tsaka, syempre, kahit paano makapag na-invest. Tapos,
So, after nito, saan tayo papunta?
Sa police station!
Huli!
Ano na naman gagawin niyo sa police station?
Magrereklamo ako kasi yung taga-deliver ko nung aking uh, paninda, hindi sinubmit ang pera sa akin. O, di ba? Ikaw na naghihirap, ikaw pa ang tatakbuhan.
So, anong masasabi mo bilang O F W? Anong ginagawa mo?
Mahirap. Akala, akala lang ng mga nasa atin na hindi pa nakakaranas ay masaya, adventure.
Why?
Kung marunong ka lang sa Pinas, matyaga ka, maano, madiskarte, mas
Yes. After, yeah, after twelve years of working here in Oman non-stop, I just realized na nasa Pilipinas pa rin ang ano, ang ikaka, ang pera, ikaka-asenso.
ngayon lang na-realize.
Wala yung
Ah. Kuya, ano pangalan mo? Bernard, dito siya nagtatrabaho sa Eveready. Kaso close na.
manager ka na ever ready.
Yes, one of the manager of Eveready. How many years ka na dito, kuya?
Filipino store.
Six years. So, ano naman masasabi mo dito sa kuya, sa ano, sa sa store nyo?
Ito, thirteen years? Nine years.
Okay naman ang
Pero humina, no?
mahina ang business dahil sa gawa ng COVID nineteen.
Nung start ng pandemic talaga.
Hopefully this coming twenty twenty-one, maging maayos na.
Inshallah. Sana maging okay ng lahat kasi marami talagang naapektuhan sa ano eh, sa pandemic. Kailan mo balak umuwi?
Plano ko, tapusin ko ng last contract ko after two years pa.
So kuya, nag-a-apply yung asawa mo dito, hindi magandang offer, no?
Hindi maganda, mababa ang offer ngayon.
Totoo. Grabe ang offer ngayon.
Ang offer ngayon sa pag-office eh, binibigay one eighty, two hundred.
See?
one eighty, two hundred. So ma, ma ano mo din yun sa Pilipinas pati.
Kaya kitain yun. Sipag na kailangan sa Pilipinas.
Oo.
Yan din yung
Rui dito sa Oman. Ano daw?
Bugra?
Yan na?
Bush.
Aswera na ba? Aswera na ba? Tara na. Aswera na ba?
Hello guys, dito kami ngayon sa taxi papuntang police station. Ayan na, nagdagdag na ng pasahero. Ito talaga itong mga Bangladesh. Ito talaga sila, lagi talaga silang may bit-bit na blanket ever since na nakikita.
Ba't mahilig sila sa blanket? Ba't kaya mahilig sila sa blanket?
Tanungin mo nga.
Baka mahal sa kanila.
Parang pag-uwi yata yun sila na. Kita mo may box doon sa siya, siya bumili ng box.
O, dyan lang din sa tindahan.
My friend, where, where you buy?
One, one real?
No, no, where you buy there?
You're going Bangladesh? Ah, why? Mafi work here?
Big?
Shogol, Shogol kalas?
There? There, there?
Mafi, Arbab, Mafi rin yun? Ha?
Winsho Kulawal Laundry. You happy with me?
Brother, brother, brother. Work here is good. Good. Bangladesh, Mafi work.
Then why you are here?
Arbab na.
Mm.
Yeah,
Bas irid shukulsa? Badin mini.
Hey, Chico. Two. And you? Oh, when marriage?
Win arosa.
Marriage? Marriage? When, when, when?
Inti inti asteri hada blanket badin inti sawi arosa?
Eh!
Mashallah, mashallah. Good.
Ano daw?
Anong kinakain niya mga iha?
Ay, Fudgy Bar. Kasi nanlalaway, nalalaway ako sa
Oh.
Tapos na no?
naaamoy ko. Malay ko.
Kaya gutom talaga ako.
Oh.
Bigla pag ano ko ng
Hi guys!
Hindi na lang ako babalik.
Kakaalis lang namin sa police station. Kaka-complain lang namin. Kakalabas lang namin ngayon. Nandito kami sa police station.